Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga, Joel.
Checkpoint sa umaga.
Mm-mm.
Ah, yung, ah, yung dating pinapatupad na checkpoint sa gabi, ngayon, eh, kinakailangan yatang magsagawa na at uh, magpatupad na ng checkpoint sa umaga dahil dumadami yata yung krimen, ano?
Uh, eh, pero sabi ng P N P, hindi daw. Sa katunayan, bumaba nga raw ng halos sa uh, sixty percent.
Hindi daw. Ah.
Ayan, yung krimen.
Oh, alright.
At least sa Metro Manila, kung ikukumpara mo sa uh, same period last year. Ayan.
Mm-hmm.
Sa mga gusto po makisali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ng mga tanong ninyo. I-dial nyo lamang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screens.
At syempre, pwede niyo lamang pong tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Ito po dahil sa sunod-sunod na insidente ng nakawan sa Metro Manila at saka siyempre iba pang krimen, eh plano ng P N P na maglagay na rin ng checkpoints maging sa umaga.
Para makipagbalitaktakan sa atin tungkol po sa bagay na yan, makakasama natin si P N P spokesperson, Chief Superintendent uh, Gene Cerbo. Good morning, uh, uh, Chief Superintendent, sir. Thank you very much for, again, joining us.
Yes, uh, Joel, Susan.
Oh.
Sirs, uh, magandang umaga po.
Mm-hmm. Eh kung sa gabi pa nga lang, eh napapag-isip lang ng ilan sa atin kapag napapadaan sa checkpoint, paano pa kaya kung pati sa umaga, eh meron na nito.
Kung maalala nyo mga kapuso, eh, nito lang pong Enero, labintatlo pong namatay sa umano'y shootout sa isang checkpoint sa Atimonan na yung report niya, inaantabayanan po ni, naibigay na ba kay Presidente?
Mm.
Oh.
Today daw, ngayong umaga.
Parang ngayong araw na ito, no?
Oo.
Eh, may mga issue tungkol po sa paglabag sa, ano, sa karapatang pantao.
Mm. Lalo yan, nangyari yan hapon.
Totoo.
Diba? Oo.
Mm-hmm.
Para tulungan tayo himayin ang isyong ito, makakasama rin natin si dating Senador Attorney Rene Saguisag. Good morning po, Attorney.
Thank you, sir, for joining
Magandang umaga po naman.
Thank you for coming.
us.
At uh, kasama rin natin ngayon si Engineer Bert Suansing ng Philippine Global Road Safety. Good morning po, Engineer.
Good morning. Uh, Tata Bert.
Thank you. Mm-hmm. Ayan.
Thank you.
Okay, unang-una siguro eh. Kasi, mm-mm, sabi kasi merong observation na, siyempre tinatanggi naman ng P N P yan na tumataas daw ang krimen, pero sabi ng P N P, hindi naman, di ba, Chief Superintendent?
Paano tayo sa checkpoint, no? Mm.
Yes, Susan. Oh.
Mm.
Hindi naman, ano, uh, bumaba pa ng sixty percent, ah.
Ah, uh, yun nga, hindi naman natin, ano, hindi naman namin tinatanggi that uh, we have incidents like Mega Mall o yung sa
Mm-hmm.
Mm-mm.
Parañaque. Although yun nga eh, sa mga pag-aaral naman namin, because na rin of the ongoing operations ng P N P dahil dito sa election period, very visible ang ating mga pulis, somehow naka-apekto ito sa
Mm.
Mm.
pagbaba na rin.
Mm-mm.
Lalong-lalo na yung mga krimen tulad ng mga theft, mga robberies.
Mm.
If that's the case, bakit to, ano, bakit kinakailangan mag-set up po ng uh, checkpoint sa umaga?
Unang-una, yung pagkakandak po naman ng checkpoints, wala discretion niya ng commanders eh. Kung ano nababagay sa sitwasyon sa kanyang area.
Oo. Mm-mm.
They can conduct it during daytime o kaya nighttime.
Ah, oo.
Pero yun nga po, nung mga nangyari tulad yung uh, hold-upan sa Parañaque, nakita ng liderato ng P N P yung pangangailangan na bigyan din ng pansin yung
Yes, oo.
Mm.
pagkakandak ng checkpoint sa umaga.
Mm.
Kasi sa gabi, marami rin krimen na nape-prevent ng checkpoints like yung mga pang-hold up sa mga gabi
Yeah.
Mm-hmm.
at saka yung mga akyat bahay.
Mm-hmm.
But then sa umaga naman, kailangan din to prevent yung tulad nga yung mga hold-upan na nangyari sa Western Union.
Mm-hmm.
Somehow mape-prevent yun eh, na pag, sa pagkakandak ng checkpoints sa umaga.
Mm.
At uh, katunayan, nangyayari naman to eh, in other parts of the country.
Although sa Metro Manila, siyempre wini-weigh din ng ating mga commanders yung convenience ng public vis-a-vis yung uh, public safety.
Aha, yeah.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, pero so, sabi nga ni Chief P N P Purisima, tignan ng mga ground commanders kung ano yung naaangkop sa kanilang mga lugar.
Oo, si Attorney, <laughs> Attorney, Attorney Saguisag, sa tingin niyo, wala ho bang malalabag dito?
Uh, well,
Sa, parang ngayon pa lang, may, nag, may mga nagre-react na dyan.
Nagre-react na.
At parang, bakit naman pati umaga?
Mm.
well, iba na ang mundo ngayon eh.
Mm-mm.
Talagang uh, yung mga masamang loob, wala rin pinipiling oras eh.
Oo.
Kaya, to me, kung sinusunod lang yung regulasyon naman ng P N P na
Oo.
Mm-mm.
predictable kung nasan, at saka walang
Mm-mm.
Mm.
pabababain, hindi pa bubuksan yung compartment.
Aba, oo. Mm-hmm.
Pero yung mga ganyan, normal na yan. Pagpasok mo sa hotel, talagang mas matindi yung ginagawa ng hindi pulis.
Mm-mm.
Ha?
Oo.
At tanggap ng tao yon.
Mm-hmm.
In other words, it was different traveling before nine eleven.
Apo, oo. Mm.
Ngayon, napakahirap magbiyahe.
Mm-hmm.
Patatanggal ang sapatos mo.
<laughs>
Oo nga, oo nga.
And people have learned to live with that.
Oo.
It's
Oo.
Mm.
an inconvenience, pero sa mundong ito, talaga ang choices mo, bad, worse, and worse.
Mm.
Oo nga, oo nga.
Mm-hmm.
Eh kung yun ay talagang makaka-deter, kaya na sinasabi ng kaibigan natin, then eh, so be it.
Mm-hmm.
Mm.
Oo, tanggapin na lang natin at hayaan na.
Na, oh, yun, no. Sundin lang nila yung sarili nilang regulasyon na alam ng tao na doon at hindi sila pabababain, hindi bubuksan ang compartment, baka may, may deterrent effect.
Oo, oo. Aha. Mm-mm. Mm, engineer.
Alright. Siguro matanong natin si Tata Bert, ano, uh, sa panig ng mga negosyante, no, uh, particular yung mga truckers, eh, alam nyo, sa uh, usually uh, parati nirereklamo yung pina-flag down yung uh, magugulay, uh, tapos pina-flag down <laughs> yung, uh, yung pwede daw ano, pwede daw hinga ng uh, ano ng uh, ng pangmerienda, no?
Mm-mm. <laughs> Mang merienda. Oo. Mm.
So, ano ang nakikita niyo ano, uh, uh, problema kung sakasakali ito ipatupad?
Well, ang usual na yung suliranin sa pagdating sa checkpoint na nagiging cash point.
Cash point.
Mm.
Oo. Uh, yun
Hindi checkpoint, okay?
Ano?
ang siguro dapat nating uh,
Mm.
<laughs> Gas point, ah.
uh, iwasan, ano?
Uh.
Na talagang iyan ay isang lehitimong operation uh, ng kapulisan para nga ma-deter yung mga masasamang loob, ano?
Mm.
Uh, hindi natin mabilang yung loose firearms na nagkalat dito sa ating bansa, eh. At isang paraan yan para nga masawata, no? O mabawasan yung krimen.
Mm. Mm.
At but of course, uh, yung palagi ang uh, ang uh, ang, ang bumabagabag sa mga, lalo na sa mga negosyante na kuminsan nagiging ano nga eh, a
Mm-hmm.
Mm.
source of uh, corruption.
Oo, oo,
Corruption, corruption.
Uh, extortion, yan,
nag-extortion yung kotong. Oo, sabi ng iba.
Siguro, mm.
kotong,
Okay lang ang checkpoint, wag basta walang kotong.
Wala nang
kotong.
Ah, yes, ah, umaayon naman po doon ng P N P.
kotong, oo. Mm.
Katunayan, yun nga eh, naging issue to nung maraming taon na rin ang nakakaraan tungkol sa mga checkpoints na, yun nga ho,
Mm.
Mm.
ginagawang pamamaraan para mangutong. Kaya nga pinaprevent na rin namin eh, yung mga pulis namin na yung mga, mga nangsisita ng mga truck ng gulay at hahanapan ng kung ano-anong mali.
Mm. Mm. Oo.
Ano.
Mm.
Uh, matagal na po namin in-address yan,
<laughs>
Oo.
yung problema na yan.
Pati sa absor-, pati sa absorber,
Oo.
Although, kung may makikita pa rin po silang mga reklamo tungkol sa mga pulis natin,
hinahanap eh.
Mm.
open po kami sa mga ganyang sumbong.
Talaga.
Kasi may mga insidente na ano, eh,
At uh,
Mm.
pag pa-flag down mo yung ano, yung uh, yung truck ng gulay, pag uh, malis daw yung truck ng gulay, may, yung pulis may hawak ng isang kilo ng gulay.
Oo. Baka pang ulam nila sa tanghali yun. <laughs>
<laughs> Hindi, hindi. Ah, hindi, uh, kidding aside, uh, yung dynamics ng uh, evening checkpoint, iba ba yan sa magiging dynamics ng, uh, ng umagang checkpoint na
Oo.
ah, pareho lang naman din, uh, yung S O P namin,
pareho lang, oh. Plain view doctrine tayo, no?
Mm.
plain view doctrine pa rin, naka-uniform ang pulis, full uniform, ah, at uh, may marked vehicle, may signage, should be led by an officer, at ayun, uh, same pa rin yung procedure.
Oo, oo. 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 Oo.
Courteous, polite, dapat sila, at uh, yun nga po, visual check,
Mm.
Mm.
yung plain view doctrine ang uh, i-apply po ng ating P N P.
Nakalagay pa rin ba yung ano, this is a Comelec checkpoint, mga ganon?
Yes, may signage pa rin po na gano'n,
Uh, signage pa rin. Uh.
Mm.
to include yung pangalan ng uh, unit na
Mm-hmm.
Mm.
nagkakandak ng checkpoint with the team leader.
Si Attorney Saguisag, uh, Susan, maliban sa dating senador yan, eh yan ay tuturo ngayon sa San Beda, College of Law, no?
Ah. Mm, yung Oo, saka ito, kilala, kilala naman natin siya, human rights lawyer yun.
Yes, human rights lawyer yan. Uh, meron na bang jurisprudence, uh, attorney, uh, kaugnay ng, ano, ng mga checkpoint?
Mm.
Eh, yun din eh. Based on their following yung reasonable restrictions, confinement.
Mm.
Pero yun nga, iba yung <laughs> tinitingnan sa tinititigan.
Tinititigan.
Dahil pag ako'y pauwi minsan dyan sa Makati, eh, yung iba talagang tinatagalan.
Ah.
Pag uh, ako nakita, sir, Sir!
Sir, sige na, go
Yes, sir.
<laughs>
na.
Yes, sir.
Go!
Go, go. Ganun na. Oh.
Oo, oo.
Eh,
Napansin niyo naman kung yung tinatagalan ho, may mga dalang prutas, gulay, ganon.
ay hindi, dahil matagal ko na nadidinig yan.
Yeah, oo.
Pagdating sa checkpoint na gano'n, isang
Mm.
May nakahan-, may nakahanda na.
bangus, sa susunod, isang gulay.
Mm.
Kompleto na yung ano yun.
Parang part na, na, ng doing business ng merchant, meron ng budget talaga dun eh.
Mm. Mm. Mm.
Talagang dun sa checkpoint na yun, bangus.
Pag pagtigil,
Checkpoint na yun, gulay.
Sinigang.
And
maiaabot mo na. <laughs> Uh, sir, paano natin matitiyak?
May pagsigang na sila.
Actually, ang mga concern po, ito mga nagtutweet sa atin, ah, si Sean, sabi niya eh, paano hindi ito makakaapekto sa traffic natin?
Uh, yun nga, yun.
Yung checkpoint sa umaga.
Well, uh, yun nga, tulad nga ng sabi ko, may discretion din, ano, judgment call ng ating mga ground commanders.
Mm.
If he feels na ito'y makakatulong sa kapakanan ng taong bayan sa pamamagitan ng public safety, makaka-prevent ng crimes, pwede niyang gawin yung pagkakandak ng checkpoints sa umaga.
Mm-mm. Pero syempre, mm-mm. Kailangan may coordination.
But then, titignan niya rin, ano, kung uh, yung naidudulot ng checkpoint eh, more, uh, more on perwisyo than eh, yung kabutihan, eh, pwede naman din hindi.
Oo, oo. Dan-dan na. Mm-mm.
Mer
Mm.
May iba namang pamamaraan na mag-prevent ka ng crimes and not resorting to the conduct of checkpoints.
Mm. Mm-mm.
May, may iba naman diskarte. So,
Mm-mm.
merong ano ah, merong reklamo ah da- sa
titignan natin yon.
Mm.
probinsya, yung isang ah, kongresista, ah, s- ah, yung driver niya sinasabi na susundo lang sa airport sa kanya, pero talaga daw inalughog yung ano, yung mga yung bag, ah, ah, nung kinukunan daw nung picture ng driver niya, nagalit daw yung mga pulis.
Uh-huh. Ah. Mm.
So
Oo, pero sabi, di ba, hindi man daw dapat magalit?
oh, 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 pero uh, sinasabi, uh, yung plain view doctrine pa rin eh, no?
<laughs> Oo.
Yun ang
Plain view doctrine.
Mm.
You cannot even uh, require them na bumaba, mag-open ng trunk, or even the glove compartment.
at uh, ano bang nangyari doon sa issue yun, no? Hmm.
Mm.
Although iba ang ruling eh, pag nasa airports ka eh.
Oo.
Ah,
May ibang uh, S O Ps dyan, iba pag pumapasok ka sa mall, uh,
Mm,
tama, tama.
may, eh, parang private properties yan eh, na,
mm. Mm, mm.
Hmm.
na kaya nga mga security guards, mas may, eh, mas may karapatang maghalugog talaga ng bags pag pumapasok ka sa malls.
Hmm.
Sa airports, iba rin. May ibang uh, procedure na sinusunod dyan,
Mm.
Hmm.
considering na iba yung sistema dyan.
Mm, mm.
But yung checkpoints po namin na ginagawa sa kalsada, yun po, uh, visual check.
Mm.
Tata Bert, yung bang mga S O P sa checkpoint, eh, kinakarga niyo sa consumer din, yung <laughs> napapawas na sa...
Well, nagiging parte ng gastos yan. Eh.
Ayun, oo.
Mm, ganun ba? So, na, ano,
Ah,
Siyempre, ano yan eh, dumadagdag sa
ano na yun? Nag, dumadagdag sa presyo ng...
ah, sa presyo.
presyo ng uh,
Mm, halimbawa,
Ah.
the, ano yan, commodity, no?
malayo-layo yung... Oo, kasi kung malayo-layo yung biyahe mo, halimbawa, galing ka ng Baguio, dadalhin mo sa Balintawak, eh kung ilang checkpoint yung madadaanan mo doon.
Ah. Mm. Mm. Ang daming ang checkpoint doon, no?
Yung yung uh, ordinaryong negosyante, mga kaya, yung mga driver ng mga truck, ano, uh, hindi sila nangingilag doon sa talagang checkpoint na nakikita nila, no?
Mm.
Lalo na sa mga highways dahil kasi no, normally may barrier yan, di, slow down lang.
Mm.
Ang kinatatakutan nila is yung isang hindi naka-uniforme o nakasuot lang ng ng pantalon ng pulis
Mm. Nakasibilya. Mm.
Police, uh,
pero civilian, tapos isang motorsiklo diyan, alam nila na hindi checkpoint yun, kundi cash point yun.
Mm. Hindi checkpoint yun. Oo, oo, oo.
cash point.
Oo, kasi naman talaga ang sinasabi ng P N P, dapat yung mga nakaman sa checkpoint at talagang
At
Naka full uniform.
nakatamang uniform
At
at yun
ng police.
saka yun nga, hindi, dinidiscourage namin silang mag, uh, yung mag-inspect naman.
naman, yun naman ang oh.
Mm.
Hindi namin inaano yun, yung mga magugulay o mag,
Mm.
At yun naman ang nire-request namin sa kapulisan na dapat yun siguro ang ano nila,
magkakarne. We do not do that.
Mm.
Tutukan.
run after them, no? Yung mga ganun na naka, nakapwesto dyan sa isang kanto, tapos <laughs> eh, kaway lang ng kaway.
Mm. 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 <laughs>
Pero aside from checking the civilians, meron ba tayong, ayun, kagaya nun, para maiwasan nyo, meron ba tayong pulis na nagche-check doon sa mga kapwa nila pulis na gumagawa ng ganitong...
Ah, well, may gumagawa po niyan. May, ma, may instruction po na talagang i-supervise
Mm.
Hmm.
ng ating mga ground commanders yung mga respective areas nila. Pangalawa, yung public information drive namin as to the proper conduct of checkpoints.
Mm.
Talagang ini, inilalatag natin sa publiko nang sa ganun ma- ma-enlightened o malaman ng publiko kung anong checkpoint na tama, kung ano yung mali.
Mm.
Mm.
And then at the same time, talagang pinamamahagi namin ng aming mga hotlines so that pag may mga naobserbahan sila, tulad ng sinasabi ni Sir uh, Suansing, eh, may
Mm.
Mm.
report sa amin kaagad.
Mm.
Ah, ito, yung, speaking of ano, hotline, sir, ano ba yung hotline na pwede hong tawagan in case merong mga nalalabag na karapatan, attorney, ano ho, ano pwedeng pagsumbungan?
Pagsumbungan. Oh.
Meron po kaming emergency hotline na one one seven.
It, aha.
Then, uh, on top of that, meron po kaming uh, programa na isumbong mo kay Chief P N P.
Mm.
Pwede mong i-text sa zero nine one seven, eight four seven, five seven five seven.
Take note, ha?
Mm.
zero nine one seven,
May mga dedicated uh, staff po ito na nag-aasikaso.
Mm.
eight four seven, five seven five seven.
five seven five seven.
Okay, five seven five seven. Kasi maraming maraming magtatanong yan mamaya.
May dedicated staff po na nakatutok dito at uh, pinagagalaw natin kung
Mm.
Mm.
ano mang concerned unit yung pinakamalapit.
Mm. Sir, pakiulit daw yung inyong hotline. Mukhang maraming magsasagot.
zero nine one seven, eight four seven,
zero nine one seven, eight four seven, five
five seven
five seven five seven.
seven five seven.
seven. O kaya yung one one
Yan. Oh. one one seven.
Yung one one
Oh.
one one seven.
seven po, emergency numbers po yan.
Oo, yan. May, oh, may sumasagot ho dyan. Huwag ho kayo mag, ano, mag, magdalawang isip tumawag dyan.
Oh, may sumasagot naman.
So, attorney, paano ho natin matitiyak na yun hong uh, karapatan, yung ating human rights, hindi ho ma- malalabag dito sa mga checkpoint na binabalak ilagay during daytime?
Oh.
Well, kung masusunod lang yung regulations na uh, to me naman, hindi naman unreasonable,
Mm.
Mm-mm.
na uniform, hindi bubuksan ng compartment, hindi bubuksan ng trunk, at plain view.
Mm. Mm-mm.
Pero ang talagang problema rito, dahil nung bata ako,
Mm.
Mm.
pag nakakita ka ng pulis, <laughs> kaibigan, you felt secure and protected.
Oo nga.
Mm.
Mm.
Eh ngayon, ang pananaw, kalaban eh.
Nagda- nagdadalawang isip ka kung kakampi mo.
Yan ang... Eh, yeah, it's a huge image problem, not only sa
Mm.
Mm.
police, but military.
Hindi tayo.
Mm-mm-mm.
Kung bakit ang tingin natin ngayon, ako,
Mm-mm.
Adversarial eh.
Diyos ko po, pag ito na naman checkpoint, eh, <laughs> cash point to begin with. Dahil lang ako'y minsan sa, galing sa Mauban, wala pang biyahe yung L T B, kaya ako, sumakay ako sa cargo truck.
Oo. Layo-layo yan. Ay, oo.
Ay nako,
Hindi,
Ilang kilo?
talagang may taripa pala bawat, ay, Diyos me.
na-experience. <laughs> Na-experience niyo yung
<laughs> May tarifa.
Hindi na, hindi na po nangyayari ngayon yan.
Hindi na nangyari.
Ay sana naman.
Oh.
Ah, hindi na po. Pero
Hindi, uh, ang...
May tarifa.
ganun pa man, kung talagang may mga sumbong, ay i-address po natin yan.
Ah. Mm.
Hindi, hindi po ito tolerate yan ng P N P.
Mm-mm.
Yes, yes.
Mm-mm.
Oh. Yun ang importante, hindi, ano, hindi kukonsintihin, no?
Na,
Hindi po namin kukonsintihin.
mm-mm. Kasi yun ang importante dahil yun yung mga medyo takot ngayon ng mga kababayan natin na baka itong mga checkpoint na ito sa umaga, eh, panggalingan ng mga nangongotong, di ba?
Nangungutong.
Oo.
Na oh, pagsasamantala.
Magkaka-traffic pagka ganun.
Oo, oh, traffic talaga. Sabi nga nung iba eh, may mga nag, uh, nagsasuggest dito, pwede bang ano lang, yung certain locations only. Ayan, pipiliin talaga. Ano, saan nyo ba ilalagay ito sa kung sakasakali, sir? Doon sa mga busy uh, road ba talaga?
Depende nga din eh.
Depende yan.
Tulad sa Metro Manila na dikit-dikit din naman yung mga syudad natin dito, no?
Mm-mm. Mm-mm. Oo nga, oh.
Hindi rin naman practical, for example, na yung may nagche-checkpoint sa Mandaluyong, <laughs> pagpasok mo ng Makati, may another
Mm. Meron na
Meron na naman.
checkpoint,
Mm-mm.
naman, oh.
Mm-mm.
pagpasok mo ng Pasay, may another checkpoint.
Mm-mm.
Siyempre, wine-weigh din yan ng buong National Capital Region Police Office kung ano ba yung mga strategic areas na pwedeng uh, lagyan ng checkpoints.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-hmm.
For one, eh, dapat nating tutukan dyan yung mga, mga roads going out of Metro Manila.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
For example, may bank robbery sa loob o major robbery sa loob ng Metro Manila.
Mm.
At least, ang tinitingnan natin eh, how we can prevent tong group na to na makalabas.
Makalabas. Oo, syempre. So, oo.
Tama, tama.
Oo.
More or less, maraming mga may kinukonsider natin yung mga ganun.
Tsaka mas madalas ala chamba yan eh.
Mm-hmm.
Kung, oy, sandali, uh, feeling ko dapat mag-set up, set up tayo ng checkpoint dito, no?
Yeah, oo.
Diba? Eh, hindi talaga nag-stay sa isang lugar yan.
Parang random. At uh, at the same time, uh, hindi naman din talagang buong umaga eh, di ba?
Yes, random. Oh. Mm.
In fact, pwede nga isang oras lang sa isang lugar na to.
Mm.
Then they can move to another place, another one hour.
Mm-mm.
As long as yung procedures nga nasusunod.
So there's no specific time. Walang specific time na.
Yeah, discretional talaga, no?
No.
Judgment call.
Good.
Ngayon po, sir, meron na. May mga nag-checkpoint na ng umaga.
I would say meron na.
Aha.
Uh, meron na tayong mga sinisimulan na ganyan.
Mm-mm-mm-mm.
Ano paalala niyo sa motorista na makakakita ng checkpoint?
Bumaba agad kayo. Ta uh, uh, akala ko.
Hindi, hindi, no, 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 no. Hindi yata, hindi yata pwede yun.
<laughs> Hindi, natatakot yung iba.
Hindi yata, oo.
Alam mo, ewan ko nga ba, talagang yung iba, pagka sinabi checkpoint, talagang natataranta,
<laughs>
Hindi, image problem lang.
attorney. Ba't kaya?
Yung image problem,
Oh, well,
Oo.
oo.
at least yun visible dahil ang isang complaint nga dyan, yung mga pulis na kumukubli
Mm.
Yeah.
Mm. Nasa il-
and really tempting you to violate. And, and then yun ang mga <laughs> nabanggit yung bank robbery.
Ah, ah. Kasi sabi yun, nasa likod ng poste,
And
Mm-mm.
nagtatago, yun.
yeah, yun yung
Uh,
Sa likod ng puno.
nakatago sa mga... Yung sabi naman ni Cardinal
puno. Wala nang
Kaya ambush,
Sin sa bank robbery,
puno sa Metro Main, eh, oh.
ambush position.
Oh.
pinakabilis daw mag-respond
Mm.
Mm.
ang, ang pulis natin.
Mm.
Eh, dahil sila yung... <laughs>
Hindi, da- dati yon, dati yon.
Sila na talaga.
Oh.
Eh,
Dati po yun.
Pero ngayon,
sana wala na yung ganon.
Mm-mm.
Hindi na po nangyayari ngayon.
Pulis, ah, di ba mga parang joke, joke yan dati, mga joke dati, nako may pulis, may pulis, magtago ka, di ba?
Joke yan, joke, joke. Oh, joke yan. Oh. Uh, <laughs> hindi, hindi na raw, hindi na raw ginagawa ng P N P ngayon yan, ha?
Mm-mm. Yung mga joke na lang yan tayo. Kasi siyempre alam mo naman ang P N P, pinipilit talaga nila yun.
Hindi na po ganyan ngayon.
Mm-mm, eh, si, mm-mm, si Chief
That's good.
Hindi, ang iiwasan lang nila dapat is yung makapag-establish din ng pattern, yung uh, masasamang loob.
Superintendent. Uh, mm-mm.
Ano?
Mm.
Oo.
Ah, yes.
Kaya dapat eh, uh, ano yun, iba-ibang lugar.
Pero, sir, sa tingin niyo ho ba, kasi ito ho din ay tanong ng mga kababayan natin, hindi ba itong gun ban eh, sinasamantala din ng mga kriminal?
Masasamang loob, oh.
Kasi yung mga, mga masunuring mamamayan,
Actually, problema ng COMELEC yan kasi sila nagpapatupad ng uh, gun ban, eh, no?
oo.
Pero ganun pa man, may dagdag ko na mula nung sinimulan natin yung gun ban noong January thirteen, May wala, five hundred fifty-five na tao nang nahuhuli natin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm.
As of uh, eight o'clock kahapon, ha?
Aha.
So I'm sure mas marami na ngayon.
Oo.
five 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 na tao na nahuhuli natin.
Oo.
We have uh, confiscated four hundred eighty-eight na firearms.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
Then uh, more or less siguro mga two hundred na other deadly weapons.
Um, mm-mm.
So ibig sabihin, effective yung ginagawa nating gun ban at marami rito mga criminal elements.
Mm.
Hindi totoo yung sinasabi nila na <laughs> ang nahuhuli yung mga law-abiding na mga gun owners lang.
Doon sa, oo. Ah, okay. Mm. Mm-hmm, mm.
Majority po nito mga criminal elements. And uh, you can just imagine yung nawalang baril, ano, mula sa kalsada, doon lang sa ilang linggo na
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm.
Mm.
Nang, oh, wala pa kayo isang buwan eh, ano po?
pag-implement ng gun ban. Wala pa pong isang buwan.
Mm. Eto naman, teka muna po at uh, merong alamin natin yung mga sasabi ng mga kababayan natin doon sa pinaplanong daytime checkpoint ng P N P.
Ipalasa na masa mula kay Michael Fajatin. Maki!
Magandang umaga, Joel, Susan, no?
Mm.
Napakainit nga yung Balitaktakan dito. Dito rin, napakainit sa kapihan dito sa kanto sa sa Barangay Toro, no? Tamang balanse raw dito ang uh, sinasabi natin, dalawang mahalagang importanteng issue. Itong issue ng uh, traffic at issue ng krimen, no? Sa checkpoint at pag-ano natin. Tanungin natin ating mga kababayan. Sir, ikaw, pabor ka ba sa checkpoint?
Ah, pabor ako doon, sir.
Dahil?
Eh, gawa ko nung ako bilang taxi driver,
Ah, tapos.
Hmm.
eh, sa hold up, ang iniisip namin.
No.
Kaya lang sana, wag lang yung mga motorsiklo ang chine-checkpoint nila kasi kadalasan puro motor ang nakikita ko chine-checkpoint.
Ah, motor-motor. Oh. Ikaw, sir?
Sa, sa palagay ko, sir, kung ano yung sa palagay sa palagay ko kung ano yung sa tingin nila makakabuti, gawin nila.
Hmm. Hayaan na lang natin yung mga otoridad. Hmm.
Oo.
Hmm.
Pero kung sa kung magkaka-traffic naman, dapat gawin din ng mga M M D A yung dapat nilang gawin para oo.
Trabaho nila. Hmm. Okay, sir.
Ako pabor na pabor dyan.
Oo, oo, wala.
Naglipa na ang mga siraulo sa kalsada.
Oo, dapat talagang oo, mga kawatan.
Kaya dapat lang merong checkpoint. Oo, ang dami kawatan talaga.
Hmm, ikaw, sir?
Hindi na kailangan, sir, yung checkpoint kasi, kasi sobrang traffic.
Ah, traffic na, oo.
Traffic sobra.
Gagawin pa yung EDSA, no?
Oo, gagawin pa yung, yung EDSA ay kami bilang taxi driver.
Hmm. Hmm.
Wala, ma gagahol kami sa kita.
Naabala.
Abala.
Oo. Sir, ikaw, taxi driver, anong ang tingin mo?
Ako hindi po ako pabor sa checkpoint.
Hmm.
Grabe ho ang traffic.
Hmm.
Saka sobra ng ano, traffic talaga.
Well, pag ilang minutong uh, maabala ka,
Ilang minuto, abala sa amin.
hmm.
Minsan inaabot ng fifteen minutos, fifteen minutos, twenty minutos.
Hmm.
Ang laking abala sa amin.
Uh, katumbas nung kita.
Grabe traffic. Katumbason nung kita.
Now, yan, eh, yung mga sinasabi ng ating mga kababayan, no? Itong uh, tamang balanse nga, no? Pag-aralan mabuti kung saan yung mga ilalagay yung mga checkpoint para hindi naman gaano abala doon sa ating mga motorista. At on the other hand naman, itong mga checkpoint ito nakakabuti naman para pagsawata ng krimen. Kaya yan ang ating banlasa ng masa. Balikan nyo dyan.
Maraming salamat, Michael. Ano, so, Chief Superintendent Servo, narinig niyo, iba-iba ho yung reaksyon eh. May mga pabor, may hindi. Paano ba natin ito babalansihin uh, sa layunin po ng P N P na mapangalagaan naman yung ating uh, taong bayan?
Ah, well, tulad nga ng sabi ko kanina, eh, yung Yung convenience at saka yung public safety, wini-weigh natin.
Mm.
At yun nga, nagre-reflect dun sa sinasabi nila.
Mm.
Sabi nung isa, gusto nila. Parang maging magandang crime prevention program daw eh.
Mm.
Although yung isa tumututol dahil sa
Oo.
Sa traffic,
traffic, no?
Traffic, apo.
yung abala.
Yung abala.
Mm.
So, umasa po sila na yan ay kinukonsidera ng Philippine National Police.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, maraming salamat po. Uh, Attorney Saguisag, uh, siguro kayo dahil bilang isang uh, dating senador, human rights lawyer, mas, uh, mas uh, mauunawaan ng tao kung sasabihin po ninyo sa kanila kung ano ba ang inyong uh, tingin dito sa balak po ng P N P na maglagay ng checkpoint kahit sa umaga.
Well, sa umaga, if they have enough personnel, I would hope na siguro samahan ng isang policewoman, baka mas reassuring dahil kayo, mas pinagtitiwalaan kayo ng <laughs> sambayanan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh. Kung kaya na, kung
Noted po.
Ah, kakayanin.
kaya ako, baka wala enough, not enough personnel eh.
Mm-hmm.
Kukonsider po natin.
Ah, ayun. Um, so, yung checkpoint, magla- Ah, mga checkpoint walang babae, ano po?
Pag-aaralan po natin.
Bi
Ah, hindi naman namin talaga, may babae tayo mga nag-ooperate sa ground.
mm, pero sa checkpoint parang
Pero yung talagang mag, uh, mag-dedicate ng mga babae para sa checkpoint, titingnan po natin kung kakayanin nga po.
mm. Mm. Mm.
Hindi rin kasi talaga sila,
O, dahil sa Amerika ngayon, padadala na sa front line ng mga babae.
Mm. Mm.
Eh yan, tinanggal na yung
ginagamit naman po natin. Opo.
Mm.
policy na
Mm.
Wala, wala namang barrier na ngayon.
<laughs> Okay, Mister Engineer Suansing, uh, anong uh, mensahe ninyo?
Well, ang may abiso ko sa mga motorista, uh, palagi nilang dalhin yung mga kar- karampatang dokumento.
Ah, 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 ah.
No? Like for example, ang maraming umaangal dyan is yung sa checkpoint is yung mga nagmamotor.
Mm.
No? Dahil karamihan kasi ng motorsiklo, walang plaka.
Mm.
So dapat na dala-dala nila yung kanilang rehistro na dokumento.
Mm-hmm.
No? Tapos uh, yung tungkol, ano eh, uh, sama-sama na yan. Pag pinara yung isang nagmumotor, mag-umpisa yan sa helmet, kung meron ba yung uh, I C C seal, tapos uh, yung, yung rehistro.
Mm. Mm.
So dapat lahat yun nandoon para yung abala ay maiwasan.
Mm.
Mm.
Mabawasan kung may abala. Kasi hindi po pwedeng exempted ng mga nakamotorsiklo, di ba, sir?
Kasama po sila.
Mm, lalo na yun ang ano.
Kasama nila talaga eh.
Kasama rin sila sa chinecheck.
Oh.
Okay. Maraming salamat po, Chief Superintendent Generoso Cerbo, Attorney Rene Saguisag, at syempre kay Engineer Bert Suansing para po sa pakikipagkape at balitaan niyo sa amin ngayong umaga.